Good morning po mga kalaki, magandang umaga po. Bangon na mga kalaki, ako nakabangon na ako, nakagayak na ako, nakaligo na ako. At tayo po ngayon ay pupunta po tayo ngayon sa bukid. Ayan po. Mamimitas po tayo ng mga talong at mga kamatis, ganon. At syempre dadalawin po natin yung aking itikan. Ayan po mga kalaki. Syempre, ikaw, ano bang gagawin mo ngayong umaga? Alam kong busy ka rin, papasok ka sa trabaho, sa school, sa office. Uh, basta mamamalengke ka, magwawalis ka, maglinis ka ng bahay. Pero bago yan, dapat po nanonood ka na ng mga lucky numbers natin, ano? Dapat po, nakakuha ka na ng mga tips at mga ideas sa amin. Mga two-digit lucky numbers pong ibibigay natin ngayong umaga. Kaya dapat mapasayo na to. Kaya mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako, halika na. Kunin mo na ang mga masuswerteng two-digit lucky numbers ngayon pong five A M po ng November sixteen. Ayan po mga kalaki, November sixteen na po. Bangon, bangon, bangon na po mga kalaki. Ito na po ang fresh na fresh na two-digit lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, ito na po. Umpisahan po natin sa Kalinga, Apayao, twenty-one tres, Tabuk seven dose, Zambales thirty-four thirty-six, Palawan twelve twenty-one, Muntinlupa fourteen diyes, Caloocan thirteen twenty, Marinduque seven eighteen, Mindoro nineteen twenty-one, Taguig twelve twenty-three, Cavite eighteen five, Bacolod one six, Quirino two twenty-two, Tarlac seven twenty-four, Davao five seventeen, Olongapo fourteen twenty-three, Quezon twelve fifteen, Laguna thirty-three dose, Aurora nineteen eight, Aklan four twenty, Cebu eleven thirty-five, Masbate twelve eight, Nueva Vizcaya nineteen twenty-one, Nueva, Bis- Nueva Ecija, eto na po Nueva Ecija twenty-five fifteen, Ilocos Norte thirty-three thirty, Ilocos Sur twenty-four, ano to, one twenty-four, ayan, La Union thirty-five eight, Pangasinan ten dose, Pampanga two four, Quezon City six eight, Marikina nine seventeen, San Juan thirty-three four, Pasig, siyete tres. Manila, one eight. Parañaque, ano to, labing-siyete, twenty-one. Samar, four, five. Leyte, one twenty-three. Iloilo, siyete, treinta y cuatro. Benguet, o Benguet mga kalaki, five, fourteen. Butuan, two, twenty-one. Bataan, eleven, eight. Batangas, twenty-four, ten. Bicol, three, fifteen. Baguio, sixteen, eighteen. Bulacan, thirty-one, twenty-three. Bohol, twenty, twenty-four. Capiz, thirty-four, twenty-six. Roxas, Roxas po mga kalaki, two, seven. Tuguegarao, one, twenty-two. Ayan po mga kalaki, i-stop muna natin sa Tuguegarao para po sa masusugid nating mga followers dyan na nag-aabang araw-araw, oras-oras at halos po nakatutok na sa atin. Thank you, thank you, thank you. Pero po sa mga bago dyan mga kalaki, para po makatanggap kayo ng mga libreng code, libreng, libreng lucky numbers, hanapin po kami sa Facebook. Huwag po kayong magpa-follow sa mga dummy account, yung mga ginagaya po ang mukha namin. Lagi niyo pong tatandaan, i-check niyo po ang la, ang followers para po legit na legit na kami po yun. Okay, i-check nyo po sa Facebook po namin, i-search Red Parunquin, tignan nyo po yung followers, three hundred fifteen thousand followers kami po yan. At syempre, meron po tayong second account, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture namin ni Lola Carmen na meron pong fifty thousand followers at Aris Gatchalian. Ganito lang po yung makinig. Pag tinype mo Red Parunquin, tapos titignan mo yung lalabas yung mga Red Parunquin dyan, hindi po kami yun. It, pindutin mo po yung people. Mababasa mo sa taas doon, people. Di ba? Sa Facebook, Red Parunquin, tapos lalabas yung mga pangalan, hindi po kami. Pindutin mo yung people. Pag, pag pinindot mo yung people, lalabas na po yung three hundred thousand plus follower, three hundred fifteen po yun, tsaka po uh, fifty thousand followers. Ayan. At Aris Gatchalian po. At meron po tayong YouTube, sixteen thousand two hundred, Red Parunquin din po. At meron din po tayong TikTok, Red Parunquin din po, na merong four hundred seventeen thousand followers. Diyan po ako nagbibigay ng mga lucky numbers kapag ka nagko-comment ka po, nagsishare ka ng video at dapat po nakapollow, nakapollow po kayo. Okay? Wala naman pong masama, libre po yun. Wala pong bayad yung mga pag-follow-follow na yan, mga heart-heart na yan, libre po yun. Ang maganda nito, magkakaroon ka pa ng lucky numbers. At syempre mga kalaki, tandaan nyo, yung mga sumasali po sa private consultation, ito po ay sa mga interesado lamang po. Kung interesado ka po na magpa-private consultation, message ka na po sa messenger at make sure po na makakausap nyo ako bago, bago po kayo magpa-member para legit po ang kausap nyo, ako po at hindi po ibang tao. Okay, ang lucky numbers po natin inaalagaan. three days po bago natin palitan. Sa lucky, sa private consultation po, kami po ang magbibigay sa inyo ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa loob po ng three months. Okay, di ba? Ang ganda, mga kalaki. Kaya ituloy na po natin ang mga two digit lucky numbers. Ito na po.
Isabela, twenty-five sais, San Mateo, nine five, Cainta, seven eighteen, Taytay Rizal, thirty twenty-six, Antipolo, four nineteen, Montalban, twenty-four twenty-seven, Angono Rizal, one twenty-eight, Romblon, thirteen sixteen. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga two-digit lucky numbers. Takbo na sa suki yung outlet maya-maya. Gising na po mga kalaki. At make sure po mga kalaki na irarambol nyo kung gusto nyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Dito na po tayo sa shout out time. Shout out po tayo kay, eto po, kay Derek Mendez. Derek Mendez po ng Ilocos Sur. Hello po sa inyo dyan, mga Mendez po dyan. Maraming maraming salamat po. At syempre po dito po sa toda po ng tricycle driver, ng mga dri- tricycle driver po kaming mga astig. Kami po rito sa may Cabala Union. Uy, hello po sa mga driver dyan sa mga Cabala Union. Hello, hello, hello po sa inyo. Maraming masarap yung ubas dyan. Ayan po mga kalaki. At syempre po sa walang sawang pagtutok niyo po sa amin, maraming maraming salamat po. Abangan niyo po yung birthday celebrant ko po, uh, birthday celebration ko po. Ano po ngayon, November sixteen na po, isang buwan na lang. Ibig sabihin, birthday ko na. Uh, ito, magde-December na, kaya abangan niyo po, mamimigay po tayo ng mga surprises. Bukod sa mga lucky numbers na i-code natin, baka sakaling isa ka sa mabigyan natin, e diswertehin ka ngayong magpapasko, di ba? So good luck mga kalaki, tutok na po rito, gising-gising na po. Ikaw ang priority namin.